Pormal nang inilunsad ng R and J Agri Trading ang kanilang bagong showroom sa Daisy Street, San Miguel na Munti, Talavera, Nueva Ecija na naglalayong bigyang suporta ang mga magsasaka sa pamamagitan ng dekalidad at abot kayang makinaryang pang-agrikultura. Bahagi ng paglulunsad ang opisyal na pagpasok sa merkado ng kilalang Japanese brand na ISEKI na tinaguriang most awaited brand sa Pilipinas. Ayon kay Jesa Jamelarin, may-ari ng R and J Agri Trading, mahigit sampung taon na silang nagbibigay serbisyo sa mga magsasaka sa pamamagitan ng financing at ngayong taon, pinalawak na nila ang kanilang sakop sa pagbebenta ng mga heavy at agri-equipment. Dagdag pa ni Jamelarin, inspirasyon nila ang pagsasaka dahil lumaki siya sa pamilyang magsasaka.
Dito nagkaroon ng light, kumbaga ito yung uh, binigay siguro ni Lord. Ito siguro yung nakatadhana sa amin. Ang dami kong pinasok na negosyo and walang nag-succeed maliban dito. At uh, iba kasi yung pakiramdam nakakatulong ka sa farmers. Kasi ang tatay ko ay isa ring magsasaka, so nakapag-aral ako dahil sa pagsasaka. Siguro ibinalik lang ni Lord na doon din ako bumalik. And I'm so proud, magte ten years na tayo, ay ten years na tayo and uh, nakapag-put up tayo ng ganito.
Binibigyang prioridad ng R and J Agri Trading ang kalidad ng kanilang mga produkto. Kabilang sa mga kanilang iniaalok ay ang mga kilalang pangalan tulad ng Kubota, ISEKI, Sato at mga heavy equipment gaya ng Sany at Shacman. Ang ISEKI, ayon kay Engineer Dionilo Daduya, National Sales Manager ng Green Apple Incorporated, ang exclusive distributor ng ISEKI sa Pilipinas, ay isang high-quality Japanese brand na idinisenyo para sa rice farming.
The ISEKI is a uh, reputable brand, no? Uh, one of the best uh, Japanese brand na makonsider natin na may offer sa ating mga Filipino farmers. As the government is continue to modernize our agriculture, so ito rin ay magiging uh, kasangkapan ng ating mga farmers para ma-improve yung kanilang uh, cultivation at pag-prepare ng mga land. So uh, itong ating tractor is ideal for rice uh, uh, market. So this is designed for rice uh, rice rice production.
Nagsimula ang operasyon ng ISEKI sa bansa ngayong May twenty twenty-five at layunin nilang magtayo ng mga dealers sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Ipinakilala rin ng Sato Rice Mill na layong bigyang solusyon ang mababang presyo ng palay na sa halip na ibenta ito ng palugi, pinapayo ng R and J na ito ay proseso upang maging bigas gamit ang Sato Machinery, isang hakbang para hindi malugi ang mga magsasaka.
Sato Rice Mill, pinopromote po namin ito ngayon dahil super baba po ng halaga ng palay. So for now po ay talaga po na uh, binigyan, uh, siniship namin sila na imbes na ibenta ay i-give na lang po na gawan po ng paraan doon.
Na gawing bigas. Kasi talagang lugi po ang farmers, wala pong kikitain.
Ang aasahan niyo po sa Sato, unang-una po, matibay po siya. Pangalawa po, ah, may warranty po siya, six months warranty. Saka yung, ah, yung bigay niya po na serbisyo talagang dekalidad. Kumpleto. Pati yung spare parts niya, kung ah, kailangan, kumpleto rin po.
Hindi lang produkto kundi buong panahong serbisyo rin ang iniaalok ng R and J. Mayroon silang mga technician na dumaan sa training upang makasiguro ng maagap at tamang pag-asikaso sa bawat unit. Mayroon din silang financing scheme kung saan maaaring kumuha ng makina sa twenty percent down payment lamang at ang bayad ay maaaring hulugan tuwing anihan hanggang limang taon. Lubos ang pasasalamat ni Jamelarin sa mga loyal customers na patuloy na nagtitiwala sa kanila. Inaanyayahan ng R and J Agri Trading ang lahat ng magsasaka at negosyante na bumisita sa kanilang showroom sa Talavera at tuklasin ang mga makabagong solusyong pang-agrikultura para sa mas maunlad na ani at kinabukasan. Kasama sina Jerome Tiquia at Smalso Petran the third, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.